Okay. Good morning guys. Nandito ako sa ano, bundok, sa bukid namin dito sa ano, ah, Malamba. Ah, Sitio Cabuyao ang sa amin. Ito ang daanan dito. Oh. Doon ang bahay ko sa ano, doon banda ang bahay ko. So ngayon may pupuntahan ako. Umuwi ako sa ano, Calinan. May importante lang si ano, kailangan kong bumaba kasi mayroong ano, mayroon akong obligasyon doon sa amin. Lalong lalo na doon sa ano, Tansing. May ano kami doon, yung dayong, kailangan bayaran ko yung ano, pundo namin doon sa pera ng ano, pag may, may mamatay, eh, tapos ilibing, magpundo na naman kami ng pera. So ito ang ano, ito ang lugar namin dito. Oh, ganda no. Oh, yan. Yan. Paano yan? Paano ana ganun ganun. Oh, yun. Yun ang sa amin na lugar. Ito ang pinakamagandang lugar kung ano, kung mayroon ng lugar na ano, ah, maganda, eh maganda rin itong sa amin. Pag malaki ko tong lugar namin dito. Oh, tingnan mo. Doon. Oh. Doon. Oh. Yun ang area namin. Yung may ano, may niyog. Maraming niyog dyan sa amin. Doon banda oh. Balikan ko. Oh. Yan. Amin yan, yung sa baba. Yun. Ano na yan? Bandang sideways na yan. Oh. Oh. Yun ang Davao River. Oh. Yun, Davao River yun. Yun ang Davao River namin dito. Pwede ako magdaan dyan. Doon banda. Oh. Pero dito ako dadaan ngayon kasi ano, Magsimba pa ako doon sa Malamba, doon sa uh, Salab Alliance Church. O kay ano, Pastor Elias. O, ito naman ang bahay ng ano, pinsan ko dito. Hmm. Ang bahay niya, ano, tinitirahan niya ngayon doon sa Barangay Malamba. Oh, dito. Dito naman ang ano, yung silbing aabutan nila kung ano, kung magpunta sila rito at mag ano, magkaingin ng kanilang lupa o kanilang ano, ayan, oh, yan ang ano nila, oh, kanding nila. Mayroon silang ano, uh, manok na bagong ano, bagong namisa. Hmm. Yan ang sa amin. Amin yan, oh. Sa akin niya yan. So hanggang dito na lamang siguro. Kasi patingin ko pa sa inyo tong ano pala, lugar na dito. Pinsan ko to. Grabe ang niyog dito. Oh, ito. Ito ang niyog dito. Pinakamagandang ano, lugar ito. Ano naman ang mangga. Kulang ng, hindi pa na-sprayan para makabunga. Oo. Oh, ito ang ano, pinsan ko na sugatan ko. Ay, hindi, <laughs> iba pala yung sugatan.
Dito.
<laughs> Ay ko.
Simbahan.
Ha?
Simbahan.
Dinyo simba ka. Ah. Diyan simbat salab. Mading parat na ore ba? Ano? Yun ang salita namin dito uh, sa uh, amin, yung tribo namin. Oh. Yan, oh. Yun ang village, oh. Village yun, oh. Barangay Bantol, oh. Yun. Ba, nandito pa lang, no? Pinsan ko. Pinsan. Ha? Hindi. Doon nata. Nori. <laughs> Mga ito naman sila, oh. Mga pinsan. Mga pinsan ko to.
Hi, good morning mga guys.
Oh. <laughs>
Padumi kabuyo, manimba mi.
Yun ang may-ari ng bahay doon. <laughs> Yung ano, yung turo ko sa inyo kanina. Sige, Net.
Na, mana kasi ko?
Eh. Diretso calinan. Diyan magsimbat salab. Eh. Lagi.
Sige, mga kaibigan or guys, hanggang dito na lamang siguro kasi hinihingal ako pag masyado akong ano, magsalita at saka naglakad na magsalita, lalong humihingal ako. So dito na lamang at mamaya dito ako dadaan dito. Shortcut to. So bye bye na. Maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat.